Bumisita kay Ministry of Labor and Employment Minister Muslimin Sema ang bagong talagang Cotabato City Jail Warden kung saan naghayag ng kanilang suporta at pagpapalakas pa ng ugnayan tungo sa pangangalaga at rehabilitasyon ng mga persons deprived of liberty o P D L. Narito ang report.
Personal na bumisita ang bagong talagang jail warden ng Bureau of Jail Management and Penology Male Dormitory na si Jail Superintendent Ruben Olivo kay Ministry of Labor and Employment Minister Muslimin Bapa Musema upang ipahayag ang kanilang buong suporta sa mga programa at inisyatibo ng MOLE at ng B A R M M Government. Tinalakay sa courtesy call ang pagpapalalim pa ng ugnayan at pagtutulungan para sa mas makataong pangangalaga, rehabilitasyon at personal na pang-ekonomiyang pag-unlad ng mga persons deprived of liberty o P D Ls. Layunin nito ang pagpapabuti ng pamamahala sa mga kulungan at mga programa para sa reformasyon. Ayon kay Minister Sema, bukas ang MOLE sa pagtulong sa mga P D L upang maisakatuparan ang kanilang karapatang bumuo ng mga asosasyon at mga pagsasanay na may kaugnayan sa kanilang kabuhayan, tulad ng paggawa ng mga produkto at handicrafts habang sila ay nasa kulungan. Ang pulong na ito ay isang simula ng positibo at produktibong kolaborasyon sa pagitan ng MOLE at B J M P na naglalayong bigyan ng mas maayos na kinabukasan ng mga P D L hindi lamang habang nasa loob ng kulungan, kundi maging sa kanilang pagbabalik sa lipunan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.